Pain.
Laki. Lalaki. <laughs>
Lalaki. Ay, nanisdaan pa din.
Oo.
Oh, may bugaong pa na isda. Sus! Sulit.
Tara.
Ayan, magandang hapon po mga katropa. Muli tayo manghuhuli ng alimango. Kukunti lang pain natin. Yan lang lahat mga katropa. Bali dito lang pala tayo maglalatag sa tapat ng daungan natin mga katropa. Kasi alanganin ni Dayo yan mga katropa yung 10. <laughs>
Iba to ay mitir ng papa.
2, 4, 6, 8.
Isa.
Ayun, yun, latag dyan. Dito lang tayo.
Ayan, tapos na mga tropa. Magkita-kita na po tayo bukas ng umaga. Bali, papandawin na po natin yung trap natin na nilatag kahapon. Medyo malaki pa yung tubig oh. Nandito na po tayo sa tabing dagat. Yung unang nilatag natin mga katropa, dyan sa may puno na yan. Yung laki pa ng tubig. Hintay na lang po natin dito si Kabulbul. Labo ng dagat oh. Ada. May da. Ba, mga bagulan mait.
May da.
Bagulan?
May da crablets. Crablets lang.
Kadto na kay alas pa di.
Tatlo.
Namumutwa. Tatlong crablets lang daw mga katropa. Oh, maliliit nga.
Pero maliliit. Ayan. <laughs> Walang sipit.
Didi. Didi.
Walang sipit yung isa.
Ah, oo. Yan mga katropa. Wala nang sipit oh. Yan. Alimango yan. Isa. Dalawa. Kaya pangatlo oh.
Hindi na.
Yung maliliit pa. <laughs> Mga crablets. Natanggalan na ng sipit yung isa.
Yan. Bagulan, pang-ulam.
Oo. Yan, bagulan yan mga katropa. Pare-parehas lang laki.
Ito na.
Yapil ka to.
<laughs> Pag matikib.
Liit.
Tablet.
Ito.
Di pa. Ito na. Ito na.
Ito. At pwede so.
Okay na. Ready?
Ito.
Walang sipit.
Lahing. May tunutubuan na.
Ah, natubo na oh. Yung sipit.
Ito naman yung pang-ulam, siyempre. <laughs> Bagulan.
Yan, bagulan yan mga katropa. Tara. Ayan, dito na tayo sa pangalawang trap mga katropa.
Ang may dahin.
<laughs> Bigit kita ang padi. Dapat aglaban usok. Ano? Malabo. Malabo kasitkuan, tubig. Kita?
Agad.
Ah, ayun. Nakita na yung trap. Baka kaguti ay mait.
Crablets. Crablets na naman. <laughs> Maliit.
Maliit na naman mga katropa. <laughs>
Hiraman. Oh, maliit na naman.
Oo nga, maliit.
Ano?
<laughs> Sipit ka niyan. <laughs>
Bagulan. Pangulam.
Pangulam. Baktin?
Ah, vlog na naman ay.
Nagblog kami. Ayan, pangatlong trap. Sarintaw. Taga na yan mga tropa, taga Mindanao.
Oo.
Dito nakapangasawa.
Ay ka mo?
Tibutwa dida.
Ah, bobot?
Bubo.
Ah, bobot?
Oh, din malaki panunod, war ng paon. Nandun yung pangatlong trap natin mga tropa. Wala pa ramdakap.
Aray pa?
Para. Mabutit siya di.
Dalawa.
Ay, meron na. <laughs> Ginis.
Dalawa.
<laughs> Dalawa daw mga tropa.
Lalaki.
Gute, mate.
Kumakain ka niyan, boy?
Isa.
Ha?
Gute? Ha?
Kumakain ka niyan?
Adi, high blood.
High blood ka? <laughs>
Dalawa.
Pwede na yung isa. Good size na yan mga katropa. Didi, masilaw, masilaw.
Ito yung isa.
Yan, maliit. Ito good size na.
Isa na yung isa, ano.
Yan, good size yan. Ah, maliit.
Kasi maliit.
Yan, good size na yan.
Nice na.
Yan ang maliit.
Ito no.
<laughs> Hala ka. <laughs> Hala ka, kabulbol. Bigay mo kay paring Rin. <laughs>
Eh ano?
Di daw siya kumakain ng alimango mga katropa. Ayan, ayan.
Huli na.
Malaki. Ayan. Ayan, dito tayo sa pang-apat na trap. Ayan. Sumuot. Suot tayo dito, suot. Oh, apat na trap. Nandyan yan sa bandang ilalim. Oh, ada dia pa di. Ada tidak. Ada na?
Jadi. Uy, malaki.
May da. Ba kadaku.
Malaki.
Kadak. Oh, may da pa isda.
Malaki.
Ano niya isda pa di?
Bugaong.
Bagaong.
Bugaong.
<laughs> Kadaku.
<laughs>
<laughs>
Ay, laki.
Oh. <laughs> Hala, hala.
Yung pain oh. Natanggal na yung mga pain.
Ubos yung pain.
Hinasak pa. Ay, yung pagulan.
Ubos, oh, laglagan yung pain.
Lalaki. Lalaki.
Lalaki. Ay, nanisdaan pa di.
No.
Oh, may bugaong pa na isda. Sus, sulit.
Tara.
Tara. <laughs> Permit di na sinusutan pa di. Permit di da. Hello. Pakadako na. Tara, diretso tayo dyan.
Jackpot.
May ano pa dyan. Malapit lang naman. May truck. Dito tayo dumaan mga katropa. Nandun si Kabulbul. Dagkat talaga nanunutit di da. Dagkitit nanunuot di da.
Yan, ay
Daan naman daman wara. Ah, didit ligid. Wara ka, pa tultol. Didit dido. Nandun si Kabulbul. Ano?
ay, di.
Ada na?
Ano man?
Wow, mayroon na naman.
Buo may daradaman.
<laughs> Maralaki-laki na.
Medyo malaki na mga katropa. Ba, dako na.
Laki na. Dalawa. Maliit pa yung isa.
Malaki rin mga katropa oh.
Ayan oh.
Laba, laba pa di. Hala didi, tara didi didi.
Okay na to. Hindi na gilabay.
Hala, dalawa.
Ano?
Laba pa di.
Laba.
O payat.
Pero lalaki.
Pero oo, okay na yan.
Yung isa, maliit.
Hindi naman masyadong alala pa dit nga. Buti ay. Oo. Yan babae. Babae mga katropa yung isa. Mga payat-payat din yan.
Payat.
Patakasin naman natin takas ka. Ayan. Ito ng good size.
Ito yung good size.
<laughs> Jackpot.
Puti na alimango. <laughs>
Oh. Dako.
Puti.
Open suot lugod pa di.
<laughs>
Diretso tayo dun. Sa pang lima? Oh, ay. Pang-anim na siguro to.
Sa dua, tulo, upat, lima.
Ano, pang-anim? Ha?
Lima pala.
1, 2, 3, 4, 5, 5. Pang-anim na yan pa di.
Ano na?
Oo. Pang-anim na trap.
Ito sentro.
Tagtulog anuhot.
Ha?
Tagtulog na nuhot. May tultulit nim?
Ang
Ano?
patay.
<laughs>
Wara na. Ay di.
Ada na. Ayun, nakita na yung trap mga katropa. Napakan?
Ha?
Napakan?
Dapat sa tumbag. Ah, patay tayo.
Oh. Walang huli.
Walang huli. <laughs>
Walang huli.
Buklo.
Bagulan.
Dalawang umang at saka bagulan. Isa. <laughs>
Isang bagulan, tsaka dalawang umang.
Buklo ng alimango.
<laughs> Oh.
Ano di, kuan nala pa dito tulo, di ba? Ano?
Ah.
Itatbutwaon. Aw, upat.
Upat.
May apat na trap pa tayo mga katropa.
Upat pa.
Sana makadagdag pa. Oo, may dito. Ayan. May trap tayo dito mga katropa. Oh. Di man dit ni matatumbang na itim ditim kay kita ni trap gilulubugit pa di.
Ha?
Gilulubugit dagat oh. Ada na.
Uy, may huli na naman. Isa.
Good size na ito taon. Dak, kuan, lalaki.
Lalaki.
Uy, shit.
Size na.
Dito tayo swinerte kung <laughs> ilan lang yung trap. Labasan talaga yung alimango mga katropa pag ganito yung dagat. Naglalabasan yung mga alimango niyan.
Ayan o.
Oo, medyo malaki na mga katropa. Good size pa naman.
Kaya pala oh.
Alala, lalaki pa di.
Wala.
Oo.
Binubutas na nga oh.
Sisira na niya oh. Okay. <laughs> Labasan sila oh. Maganda talaga mag trap dito mga tropa pag lumalabo yung dagat. Pero pag ano, pag kalmado yung dagat pagkatapos malinaw, ano mo yung hulihan dyan, medyo tumal. Di katunod pa di. Hahain. Ah, oo. Lalim. Dito lang tayo dumaan mga tropa. Para ano? Naku, di na nakita yung trap. Napuan litim balo dito, takit pag inabat. Na kuha, na tanggal didahan binubutngan. <laughs> Nandun pala sa bandang unahan.
Uy, buklo.
Eh.
Tagal ko na, buklo lang pala.
<laughs> Ang tagal na hinahanap.
<laughs> Bagulan.
Walang huli. <laughs> Walang huli.
Dili.
O, diyan ilarumat nga bato.
Okay na.
Ato. Di, ya di pa di.
Ah, yan na.
Aset di da. Oo. Ayan.
Okay.
Oo, ilarom. Ayan, malapit na yung trap dyan kay Kabulbul mga katropa. Sana makadagdag tayo sa nahuli natin. Ayan.
Uy, mayroon.
Ayan, mayroon. <laughs> Kung marami tayong trap hanggang doon sa ano, doon banda mga tropa, siguradong may alimango talaga.
Lalaki.
Oh, napakalabo ng dagat kasi. Oh, ayos.
Laki na oh. Malaki-laki na rin.
Ah, malaki na rin oh.
Laki.
Sira yung sipit oh. Bali yung dulo ng sipit niya.
Bari ano?
Oo, ayan na. Di, masirong pa di. Ayos. Malaki. <laughs> Kaya pa di. Sulit. 10 trap lang.
Kung marami yung pain natin sigurado.
Oo, kung marami yung pain natin, sigurado yan. Tiba-tiba yan.
Ha?
Duha na la, no?
Sana lada.
Ay, last trap.
Last trap na la.
Oo, last trap na lang mga katropa. Ayan, last trap.
Hintayin na lang natin dito si Kabulbul mga katropa. Sana may huli yung last trap natin. Sana makahuli pa. Ngato pa din ngato, oronhan. Ngato, ngato. Para. Ato matalaga ito oronhan. Ayan, di pa nahanap ni Kabulbul. Ada. Ayan na. Ayan na. Malaki yan. Bulaga.
Patay, guslo.
Patay tayo mga katropa, walang huli. <laughs> Bagulan.
Bagulan lang.
<laughs> Ayan o.
Bagulan lang.
Mga bagulan lang. Bagulan. Ayan mga katropa. Bali yung nahuli natin lima. Limang alimango. <laughs> Nakakaramitan ni laro mga bebe.
Lima.
Ini?
Yadi yadi. Aw diri tas siya.
Yan niya siya eh.
Aw ini.
Yan hiya na kaya kamay nabata kamay
Nakakada ka mga ani hat.
isida.
Ayan, may mga kalahating kilo na yan mga katropa. May da no, papa?
Oh.
Kalahati.
Nagpukot ka mga gabi?
Nagkanang sisirim na.
Wala pa pagtunga.
Nagsisiram. Oh. May da na it, gilalahingi oh.
Na,
Ang kansan di mamadakuhi, tag 1/4 lang.
ba, yan to na din si Bad.
One-fourth.
Sobrang 1/4 lang kansan di.
Magkano? Yan na.
Sa kilo.
Ano yan ah?
Nakadakap yan yan na.
Sa kilo.
Anya na, ore pa kadakap.
Wow.
Wala mo, ito na mo pa.
Kinagat na yung ano.
Nga di sida magaom.
Piste kagi lalabay ka.
<laughs>
Patay.
Gilalabay nga nagbubuhay siya.
Ang is na magaom.
<laughs>
Payat daw sabi ni Papa Lope. Oo, payat nga talaga yan.
Ayan o.
Oh.
Payang-payat yan eh.
Oo.
Hindi katulad ng isa.
Ayan, mataba yun.
Maitim. Kinakain na nga yung isda.
Talagang mataba yun eh.
Pero kumakain ka ng payat na
Ala.
Ay, maski payat basta may laman lang.
limango. <laughs>
Okay lang yun.
Ala, ala, kutod.
Against the light tayo dyan. Dito tayo. Ayan, ayan. Tagtunod kami yan ha.
Ada man.
Yung taan niyo.
Oh, taan. Kay makuan maklubog.
Ayan, ayan mga katropa oh. Ha.
Lahing ano?
Lahing ititon.
Lahing.
Ika na ni puputang gid pa eh.
No.
Dagdag ko.
Kapunit na pampuko talaga naghitnag ko.
Di siguro naman na ipanunuhot ni nga ko ano no.
Di nag-aalang na mga dahil pagsuot.
Kakagudti man nga trap. Yung mga malalaki talaga mga tropa nahuhuli dito. Nahuhuli sa lambat at saka sa baklad, bintol. Umaabot ng tig 1 kilo yung isa. Yung trap kasi natin medyo maliliit, parang hirap sila pumasok diyan, yung mga malalaki na alimango.
Pero danay God, kaka.
Hindi, nag-aalanganin kasi sila pumasok sa ganitong lalaki na
So
Wala na usod naman.
ano.
yun rin ang palagay ko eh, parang nag-aalangan sila pumasok yung mga malaking alimango. Kailangan talaga pag gumawa ng trap, yung medyo malaki pa dito o medyo mataas.
Mataas.
Pag may materyales kami ni Kabulbul, yun ang gagawin namin, yung medyo malaking trap na talaga. Kasi sa tinagal-tagal namin nagtra-trap, yung mga nahuhuli nila dito dyan sa tabing dagat na limango, nahuhuli nila sa lambat, malaki na hindi namin nahuhuli sa trap namin.
Yung pinaka malaking nahuli dito, ano?
Mga
1 kilo at 3/4.
3/4 o. Pero sa trap, wala pa kami nahuling ganyang kalaki. Kahit 1 kilo't kalahati, 1 and 1/4 huli sa trap. Pero yung mga 1 kilo't kalahati, oh, wala pa kaming nahuling ganyang kalaki.
Hindi na, ano?
Pero yung lambat, may mga nahuli sila, 1 and 3/4, 1 and 1/2.
Patay, kinagat na.
Siguro nag-aalangan lang talaga. Yun lang ang ano ko palagay ko.
Dagko panmumong ka nagdiretso.
Ba. Ayan yung payat mga katropa, o yung sipit. Buong buo pa.
Kaya di matambok tadi.
Pero yung mataba, ayan sipit niya oh, mga katropa.
Pudpud na.
Pud na yan.
Pati umang, pang ano na yan.
Yan.
Karera na yung umang.
Mataba yan.
Pumasok din.
Ganyan. Oh.
Iba nga lugar, kinakain. Mera.
Mataba.
Hindi rin mo na may taok.
Si kumparing Pulo.
Di man ka di. Ipay ka di.
Ang mga katropa.
Kuhanan man ini.
Taga kabilang barangay si paring Pulo. Taga Takyang yan. Bali yung anak niya ay inaanak ko.
Mang.
Umang mga katropa.
Mang oh.
<laughs> Dali ka man dit nga umang. Mapalin lang ba tiyan, ni kukuntit sipit oh. Ano? Sugit babae. Pero lalaki. Sulit.
Ba't lalaki ka mga butkinan kat
Bo.
Dagko na mitira ka kukuha ni daman.
Oh, dira na matira pagkakakuan daw ito pananagkit sipit nira.
So ka pala nga ni iswa 60 ay kagat.
Yung huli ng pinsa namin, oh.
Ang alimasag.
Alimasag at saka alimango. Ayan. So yan mga katropa, hanggang dito na lang po yung video natin. Ayan, pwede pang ulam, pwede rin pang binta. Ayan, kabulbul.
Sulit yung huli natin kahit 10 lang na trap.
Oo. Bye-bye na. Bye-bye. Gustong maligo ng dagat, eh, ang labo-labo ng dagat. So ayan, bye-bye mga katropa. Maraming salamat po sa mga subscribers at sa lahat ng mga nanonood. Thank you po sa inyong lahat.